Heto ang ating 12 volts electric fan motor, no? So naka-install na po sa loob yung ating 12 volts. Ngayon, para meron siya controller, ito yung ilalagay natin. Ang tawag po dito ay DC motor controller, no? DC. So ibig sabihin po direct current pang battery. So ngayon mga repairman, ilalagay natin dito sa harap, sa ilalim, no? Para dyan kayo mag-a-adjust. Yon. Tapos yung connection nito ay ganito lang po, no? So bali pagtalikod, ayan, malalaman po natin kung saan pupunta yung bawat, ayan, yung bawat connection. So bali eto po, no? Yung M na to, yan po yung motor. Okay, yung motor na negative at motor ng positive. Okay, paano malalaman kung nasan yung motor ng positive at negative? Kasi wala po itong positive negative. Okay, malalaman lang natin yan kapag yung ikot ay tama, kapag yung ikot ay pakanan. So ibig sabihin po, kapag tama yung ikot, ayan, so tama yung diagram, no? Ito yung sa motor. So kapag ang ikot ay baliktad, ililipat lang po sa kabila. Ililipat lang. Ito ang huwag magkamali. Dapat yung positive ng battery mo ay tugma sa positive dito. Ayan, so positive po dyan, no? Kailangan positive din. At negative dito sa battery, dapat negative din. Yung V na yan, ibig sabihin volts po yan. Okay, 4.5 volts, tapos 35 volts, no? Yung kanyang maximum. So ayan po, no? Pero kahit na 35 volts yung kanyang maximum, meron na ako nababasa mga comment sa group, eh madali daw masira to. Agad nasisira. So meron tayong gagawin, no? Para hindi masira, para tumagal yung ating DC motor controller. So meron tayong ilalagay na winding, okay? Para humina ng konti yung ampere niya, yung papasok. Okay? So ganito mga ka-repairman, no? Install muna natin dito. Ayan, nakalagay ng DC motor at nakalagay na yung 12 volts, no? So yung 12 volts battery, hindi pa siya nakalagay, wire lang. Okay, yung positive, ito nakabuhol. Tandahan lang po, no, yung positive. Kasi kapag nagkamali po kayo rito, ay masisira po ang inyong DC motor controller, no? Sa bagay, ito po ay mura lang, no? Nabibili po ito sa online ng 45 pesos. Ayan, ewan ko ba kung bakit mura. So ayan po, no? Ilalagay natin dito. Ayan, dyan natin ilalagay. Dito. Ayan, dyan. So ngayon, magbubutas tayo. Ito po ay hindi ko na siya ginagamit, no? Kasi kapag yung soldering iron mo, pinagbutas mo ng plastic, masisira po yung tip. Ibig sabihin, kapag nag-inang ka, hindi na siya kakapit. Okay? Kaya wag na wag pong pampambutas ng plastic ang inyong soldering iron dahil masisira po yung tip. Ito, yung dulo, yung tip. Ayan. So ito, magbutas tayo dito. Ayan, ikot-ikotin ko lang. Ayan, nasobra na ata. Tapos, ito yung ipapasok natin.
Ayan. So, ipasok po natin dito. Ayan, kulang pa. Toink. Konti pa. Aray! Ang init. TJ! Ala. Aray. Yan, no? Kailangan kasi luwagan natin ng konti. Yung aking Phillips screw, ginawa ko pang butas. Ayan, try natin. Bakit tayo pumasok? Ayun, kaya pala, no? So, namamaga sa loob. Kaya pala ayaw pumasok. Ayun, nailagay na natin mga ka-repairman. Butas lang soldering iron. Tapos, yun, okay na. Ayan, no? Yun. Tapos, ito yung sinasabi ko, no? Ayan, para humina yung ampere niya. So, lalagyan natin ng winding. So, kahit na anong winding, no? Kahit anong transformer, pwede yan. Para lang po humina, no? Kasi nga po, ewan ko ba? Bakit ba sirain yung ganitong klaseng DC controller, no? Ayan. So, bali yung isang wire dito, yung positive, ito yung pula. Ito yung i-connect natin dito. Para lang humina yung ampere niya. Yon. Tapos, lagyan natin ng electrical tape, syempre. Okay, mga ka-repairman, subok ko na to, no? Hihina yung ampere niya at hihina ng konti yung DC motor, no? Para hindi siya ma-overuse. Kahit magdamag, pwede. Pero malakas din ang hangin niya. So, yun po, no? Yung isang wire naman, dito.
Ayan, kumbaga tawag dito, series connection lang, no? Ayan, naka-series yung ito. Oh. Okay, isang wire dito. Tapos, transformer, isang wire, positive, at positive din dito. So, same lang sila ng positive. Ginagawa ko po to dahil para tumagal yung ating DC motor controller. Yun, no? Kasi nga po, dahil malakas yung ampere ng battery, hindi kaya. Pero yung volts, maximum siya hanggang 35 volts. So, ampere yung basihan, no? Lalo na kapag naka 100 ampere ka na battery, nako, madaling masira po yan. Ampere po, kaya nasisira yung DC motor controller, no? Ewan ko ba bakit ganoon. Yun, tapos yung isang negative na to, diretso lang, i-connect lang natin yan. Yan, mga ka-repairman, pasensya na, no? Kung tayo mabilis na magsalita. Ayan, ewan ko ba? Ba't ang bilis ang aking salita? Kaya po kung minsan ng aking favorite songs ay rap, no? Mamaya mag-rap ako. Ayan mga ka-repairman, no? So tapos, ilalagay lang dito yan. Pasok natin. Ayan, no? Ipapasok lang dito yan. Yung di siya abala, no? Nako. Tinamaan nata yung ano, DC motor controller. Ba't kasi ang laki nito eh. Ayan. So, dyan na lang, no? Dito. Dito. Ayun, doon na lang. Okay, so doon na lang. Kuha ko ng screw. Screw! Nasaan na yung screw? Screw! Nasaan ka? Eto. Pasensya na mga ka-repairman, no? Tagal. Ayan. So, dito ko siya ipapasok para hindi kita sa labas. Pasensya na mga ka-repairman, no? Medyo matagal yung ating video. Kasi ayokong i-cut, no? Kasi baka yung iba, hindi po tayo masundan. Ayan, maluwag. Eh, malaking tornilyo naman. Make sure po hindi siya naaabutan ng 12 volts, no? Ay DC motor controller. Para hindi ma-short. Ayan, no? So, yan po. Hindi siya tumatama doon. Okay lang yan. Ayan, good. Higpitan natin. Yan, good. Okay, tapos subukan na po natin, no? Yung pinaka last ball, ito. Yung kanyang paa.
Hindi naman siya boot. Yan, oh. Sakto lang, oh. Putang ina. Ay, sorry mga <laughs> Ayan, sorry mga repairman, no? Ayan, tayo po na-excite kasi nga po, perfect yung gawa natin. Walang problema. Ayan, no? So, ang ganda. Ayan, so bali ito yung ating battery. Okay, kunin ko yung positive. Tapos, negative. Ayan, so make sure po tama yung polarity, no? Dapat tama, okay? So ngayon, subukan na natin. Power on. Ayan, no? Ayan, no? Number 2 natin. Or ipit ng konti. Ang lakas, oh. Ang lakas ng electric fan na to. Ang lakas, oh. Tsaka hindi lang yun, hindi siya biglang makina, hindi siya puwersado. Number 3 natin. Ayan, malakas din siya, oh. Malakas din siya. Malakas din, oh. Okay na.